Kuya.
Ang issue kasi yan, hindi na tungkol sa atin. Tungkol na sa pinanggalingan mong fraternity.
Alam
We are enemy to none, but friends to all.
Yes.
Kuya, may nag-message sa page ng Yakap ng Agila Media na mali daw ang ating organisasyon dahil tumatanggap tayo ng members na may iba pang fraternity.
Yan na naman tayo. Yeah.
In short, double fraternity.
Ano problema doon? Ano problema kapag meron kang ibang fraternity?
Teka, sure. Teka lang. Di pa nga tapos yung tanong.
Ah, sorry, <laughs> sorry, sorry.
Relax. Ang dami na nanonood, buong mundo. Luzon, Visayas, at Mindanao.
Pasensya, nagpalpitate ako eh.
Pakitapos.
In short, yung mga naka-dual fraternity.
Oh, ayan, tapos na. Teka lang. Paki-qualify.
Yan.
Yan.
Ano ang take mo muna?
Hindi kasi ganito. Marami kasi talaga nagsasabi na ayaw nila sa dual fraternity. Ang tanong kasi natin ganito, ano ba yung tinatawag yung dual fraternity? Yung dual fraternity, galing ka sa ganito nung ano, galing ka sa ganitong fraternity, tapos papasok ka dito or the other way around?
No.
Galing ka muna dito.
Sa tingin ko, kuya, tama yung unang example.
Okay.
Galing ka muna sa fraternity. Example, sa high school, sa college, then you're going to join our fraternity.
Yan.
Yun ang sa tingin ko.
Okay. Kung yan ang tanong mo, yan, sa konteksto mo na yan, kung yan ang tanong mo, para sa akin, walang magiging problema hanggat yung sinusunod na batas, for example, in our case, sa Magna Carta natin, ang walang nakasaad doon na hindi ka po pwedeng sumali dito kapag ikaw ay galing sa ibang fraternity. Pero, kung ikaw naman, eto naman, hindi ko alam kasi yung mga fraternity na hindi ako kasali. Kapag doon naman sa fraternity pinanggalingan mo, ay bawal sumali sa ibang fraternity. Pupunta ka naman dito, ibang kaso yun.
Ibang kaso. Iba, iba.
Okay. Ganito yan mga kuya. Ha? Sabi ko nga rito, madalas natatanong ako ng mga ibang members ng fraternities. Totoo to ha, may nagko-comment, meron nagpa-personal message sa akin. Attorney Ace, bakit pinapayagan ng Eagles na sumali ang member na ng ganitong frat sa inyo? Ang explanation ko simple. Tama yung point mo, hindi bawal sa ating Magna Carta. And number two, we are enemy to none, but friends to all.
Yes.
So, ibig sabihin, ano?
I like that. I like that. Gusto ko yun.
Yan! Sabi ko sa'yo, nakakuha ka na naman.
Arte, ang arte mo dun. <laughs>
Tama. So, ngayon, ano ang point natin dito? So, wala tayong kalaban, pero lahat kaibigan natin.
Yes.
Ang ganda rin ng punto mo. Yun din ang binalik ko sa taong nagtanong sa akin. Actually, hindi lang isang tao. Maraming tao, but iba't ibang fraternity sila member. Sabi ko ganito, bakit kine-question yung fraternity namin?
Member ka ba? Hindi. So, hindi mo alam kung ano ang rules namin.
Yes, exactly.
Hindi mo alam kung anong nasa Magna Carta namin. Tinanong ko ngayon siya, eh ikaw, bawal ba sa inyong fraternity ang sumali ng ibang frat? Anong sagot niya? Yes, marami sila. Yes. So, dapat sa inyo nagbabawal, hindi sa amin.
Oh. Oh, sa inyo may problema, hindi sa amin.
Hindi sa amin.
Oh.
Tama, tama.
Tama? Again, wala pong problem sa amin kung anong fraternity yung pinanggalingan mo. Pero kung mahigpit na pinagbabawal ng inyong charter o ng inyong book na sumali sa ibang fraternity, then ang member niyong may mali.
Yes.
Tama?
Tama, tama. Actually, yan ang pinakamagandang explanation sa mga nagtatanong ng ganyan.
Yes.
Pwede ba ako sumali dyan galing ako sa ibang fraternity? Pwede, kasi sa amin okay lang. Tanungin mo muna yung sayo o tignan mo muna yung libro nyo. Kung may libro kayo, kung pwede sa inyo. Kasi tatanggapin ka namin.
Not only pwede, baka rin kasi pinagbabawal.
Yes. Kasi pwede ka namin tanggapin, walang problema sa amin. Eh baka naman ikaw ay isanksyon naman doon sa kabila mo.
Yes. DA ka or disciplinary action, alam mo ba yon?
Yes, kuya, kasi hindi, ang issue kasi yan, hindi na tungkol sa atin.
Yes, kuya.
Tungkol na sa pinanggalingan mong fraternity.
Alam niyo mga kuya, sa tingin ko, ang nagiging sitwasyon kasi ng dual fraternity na yan ay nagkakaroon kasi ng comparison. Di ba? Na sa ganito kasi sa amin, nanggagaya lang kayo eh. O kaya, minsan, mas malala pa nga yung ginagawa niyo eh. Ayaw namin kayong gayahin kasi manggagaya kayo. Ganun ba?
Lahat ng fraternity is professional naman.
Yes.
So, ang tanong kasi yan, ano ba yung purpose ng pagpunta mo dito at anong purpose ng fraternity? Kung ang purpose ng fraternity na papasukan mo ay para tumulong din sa mga tao, na kung sakali man, eto halimbawa member ka na itong isang fraternity na ang tinatouch naman, for example, eto, ang inalo social civic, na ano, puro feeding. Dito sa activity mo naman dito, sa kabilang fraternity, more on medical. Dito sa fraternity mo kabila, puro legal. So, nagkaroon ka ng chance na lumawak yung iyong horizon.
Okay. Going back sa tanong mo kanina, eh, nanggagaya lang, or sabihin natin nanggaya kayo sa amin. Sabi mo kanina, medyo may diin eh.
Yeah.
Nanggaya lang naman yung Eagles sa amin eh. Take note, okay lang manggaya.
Yes.
Basta yung maganda. Diba?
Uulit-ulitin namin gayahin lahat ng ginagawa ng lahat ng fraternity sa buong mundo kung makakabuti naman sa lahat.
Okay lang yun. Take note, at saka yung maganda ang ginagaya.
Yes.
Eh kung gagayahin namin yung wrongdoing sa ba, teka, doon tayo nagkakatalo.
Totoo. Totoo.
Tama? Tandaan nyo, kung ang panggagaya ay makakatulong sa kapwa, why not?
Yes. Totoo.
Gayahin natin. At hindi lang naman nagsimula sa atin ng fraternities.
Totoo yan.
Way, way back pa, ang tawag natin doon ay since time.
In memoriam.
Immemorial. Yes, totoo. Kaya ano, yung mga kuya, ate, bunso na nakikinig dito, ulitin mo namin sa aming pong hanay po, ay hindi po kami, wala kaming diskriminasyon kahit saan kayong fraternity nang galing. Yayakapin po namin kayo ng buong, buong puso.
Totoo yan.
Ang magiging issue lang po, dahil sa tinanong po yan, dahil nagkaroon ng tanong, Kami po ay walang problema, pero sa pinanggalingan nyo po, na fraternity po, yun po sana ang iyong i-check muna para hindi rin kayo magka-problema doon sa pinanggalingan nyo. Okay?
Kasi kuya, minsan ang nagiging sitwasyon dyan sa dual fraternity na yan, yung mga vested interest din kasi talaga.
Normal naman yan. Lahat naman may, ano, may, lahat, actually, maraming talagang mga tao na kapag tinanong mo, anong dahilan mo ba't sumali dito? Gusto ko makatulong sa mundo. Gusto ko makatulong sa tao. Hindi mo naman pwedeng siraan yung sarili mo na, ba't ka pumasok dito? Kasi may, yung ano, yung boss ko, diyan nagtatrabaho, baka bigyan ako ng mga project, bigyan ako. Pero ulitin natin, etong grupo na to, di ba, this is a professional organization, lahat naman ng fraternity.
Totoo po yan.
Kaya ka din sumasali diyan kasi meron ka din gustong ma-achieve. Meron ka din gustong makasamang mga tao. May grupo ka ng mga tao, may grupo ka ng asosasyon, or may grupo ka ng mga tao na pwede mong makadaupang palad na makakatulong din naman sa'yo. Kasi hindi naman, it's not all about you.
Ang akin lang naman, kuya, di ba, mas marami, mas maganda.
Mas marami, mas maganda. Kaya nga iba nagagalit, kuya. Nagagalit yung iba. Ba't ang daming ganyan dito? Ba't ang daming ganyan? Hindi ka ba kayo natutuwa? Actually, hindi ba kayo natutuwa na dumadami yung mga socio-civic sa paligid nyo? Dumadami tutulong sa paligid nyo?
Tama naman yun. Okay, masyadong mainit ang ating topic.
Oo, Palpitate ako.
Ha? Parang gusto mo yatang bigyan kita ng katapres.
<laughs> Uminom na ako, uminom na.
Okay.